Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag Alamin na This.
Nabiktima ng salisi modus ang lumapit sa ating himpilan na si Ana de la Riva Rivera na siyang nanakawan ng bag na naglalaman ng lahat ng gamit na kanyang bitbit noong araw na yon, gaya ng pera, cellphone, cards at I Ds. Sa C C T V footage na ito nakuha sa isang restaurant sa Makati Avenue, makikita ang isang lalaking nakaputing t-shirt na may suot na cap at tila may kausap sa kanyang cellphone. Pero maya-maya pa, lumapit ito mismo sa tabi ng biktima at dali-daling kinuha ang bag nito.
Galing kami graduation, so gutom na, two thirty na ng hapon.
Ah, mm, Mm. mm.
Pagdating ng waitress, di masaya kami, nandyan na yung food.
Oo.
Doon siya pa, doon, doon niya kinuha. Pero talaga pong sinadya kong umupo sa kanto, sa gilid, para hindi po ako maabot.
Dun nagsamantala. Mm.
Inabot pa rin ako.
Ayon pa kay Rivera, nakipag-ugnayan na sila sa Makati Police at sa kasalukuyan ay mayroon na daw silang natukoy na person of interest. Ano nga ba mga pag-iingat na dapat gawin para makaiwas sa salisi modus? Ayon sa mga eksperto, huwag bigyan ng pagkakataon ang snatcher na handang umatake anumang oras. Hanggat maaari, huwag nang bitbitin ang mga mamahaling gamit kung hindi mo naman kakailanganin sa iyong pupuntahan. Huwag ding magdala ng sobra-sobrang credit cards o pera. Maging alerto kung ikaw ay nasa labas o ibang lugar. Maging mapagmatsyag sa mga taong nakapaligid sa'yo o sa mga taong nakakasalubong mo. Kung may napansing kahina-hinalang kilos ng taong nasa iyong paligid, huwag itong baliwalain. I-report agad sa mga otoridad. At hawakang mabuti ang iyong mahalagang gamit tulad ng bag o wallet.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.